Hello mga B! Meron ba kayong vegetable garden? Bet ni Mama ang mag-ulam ng pakbet kaya pupunta kami sa vegetable patch ni Manong Rop at Manang Nena para manguha ng gulay. Sakto pang ang daming bunga ng kanilang mga tanim, kaya for sure ay mapapadami kami ng mga gulay na maiuuwi. Pumitas ako ng maraming kamatis para may panggisa kami. Ini-imagine ko pa lang yung ginisang sardinas na may maraming kamatis na lulutuin ko after this ay naglalaway na ako. Pinakita muna sa akin ni Kuya Jesse ang proper way of harvesting pechay leaves bago pa ako maka-uproot ng buong tangkay. Tanong ko lang no, di ba poisonous ang pechay? Bakit nyo kinakain ang pechay? Keme. Hindi din kami halos magkamayaw sa pagpitas ng siling haba. Masarap itong ipaksiw o ilagay sa sinigang na baboy. Ang kagandahan sa variety ng sili na ito ay hindi siya maanghang. After twenty minutes ay nag-tap out na ako kasi hindi ko na talaga kinaya ang sikat ng araw. Pero si Mama ay di pa rin tumitigil sa pagpitas ng mga gulay, kaya no choice kundi tumulong. May imported na kamatis daw si Kuya Rop at juicy daw ito, kaya tinikman ko na to agad. Safe naman itong kainin kasi hindi naman daw nila ito ginamitan ng insecticide. Kaya don't panic, it's organic. B. Suportahan natin ang mga local farmers by buying their produce. It's the least we can do to show appreciation to the hands that feed the society. Yun lang.